Magandang umaga po sa ating lahat. 8 a.m. na po mga kalaki. Tara, mamigay na po tayo ng 3-digit lucky numbers para po sa mga lugar nyo. Ano po? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas o buong mundo. Ito na po ang 3-digit lucky numbers mo. Umpisahan po natin sa bansang Taiwan, 998. Malaysia, 632. Thailand, 694. China, 172. Mexico, 334. Texas, 374. Las Vegas, 938. Hong Kong, 126. Singapore, 045. Dubai, 799. Philippines, 402. Alaska, 184. Greece, 330. India, 158. Canada, 049. Japan, 387. Italy, 157. Cyprus, 296. Kuwait, 009. Saudi, 114. Israel, 362. Ayan po, kompleto na po ang ating 3-digit lucky numbers po ngayong umaga mga kalaki. At nawa po sa mga hindi pa nananalo, maranasan nyo na sanang manalo ngayon. Ngayong araw po na to. Kaya ano pa hinihintay nyo? Takbo na sa suki nyong outlet bago po kayo maabutan ng sold out. Make sure po na nakarambol po ang 3-digit ha. I-rumble nyo po.